Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga o tanghali po sa inyong lahat. Sa mga sulit kong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lang po lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod na kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo ang lahat ng aking nalalaman sa spiritual o physical na mga karamdaman, na lahat na panggamot sa mga orasyon na ibabahagi. At ito at dito lamang po sa natutuklan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa. Ang magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihigapos sa kahirapan ng buhay. Ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal. Mapagpalang umaga o tanghali sa inyong lahat. Na ibabahagi ko po at ituturo ko sa inyo ay orasyon upang walang magtatangkang masama at walang maging kaaway. Hiwaga ng Pangasinan. Ito po ay magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, at isunod, at bago po umalis ng bahay ay dasalin mo na ito at usalin o banggitin mo ang orasyon. Pagkatapos mo nabanggit ang orasyon ng tatlong beses ay ipadyak ang kanang paa sa lupa. Tatlong beses po ipadyak.
Orasyon gayuma sa lahat ng tao kahit saan lugar upang walang kaaway at walang magtatangkang masama sa iyo. Usalin po ng tatlong beses, sabay ipadyak ang paa. Usalin ko po yung orasyon. Urapan yorumgayim gayuma orasyonim mayuma halina naka magayuma at maamo kayong lahat sa aking kapangyarihan at maging mabait kayong lahat sa akin. Urapam yorumgayim gayuma orasyonim mayuma halina naka magayuma at maamo kayong lahat sa aking kapangyarihan at maging mabait kayong lahat sa akin. Urapan yorumgayim gayuma orasyonim mayuma halina ka magayuma at maaamo kayong lahat sa aking kapangyarihan at ang maging mabait kayong lahat sa akin. At sabay padyak po ng paa sa lupa ng tatlong beses. Pagkatapos po usalin, ipadyak ang kanang paa sa lupa ng tatlong beses. Yan po ang orasyon upang walang makatangkang masama at walang maging kaaway. Hiwaga ng Pangasinan. Sana po pakaingatan po ito at ng mga binabahagi ko po ito ay mga mahalaga po at subok na subok na po ito ya, na aking binabahagi sa inyo. Sana po kayo na po ang bahala mag-unawa at kung dapat intindihin mo nyo maigi, i-screenshot nyo po para tapos kopyahin nyo po sa notebook. Panatilihin po nating tumulong sa kapwa para palagi po tayong gabay ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. At sana po intindihin nyo po yung i-upload ko pong pundo, balabal, poder, bakod. Isa pong ibabahagi ko po sa inyo na ginagamit ko para pwede na po kayong manggamot. Kung una pong gagamutin po nyo ay yung pamilya nyo po una. Tapos pag nagamot nyo na po yung pamilya nyo, saka ibang tao na po. Para makatulong po kayo sa nangangailangan na kailangan ng kalinga. At panatilihin po nating magmahalan, magkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at magmahalan. Para gabayan po tayo ng Diyos Amang nasa langit. Maraming maraming salamat po. Shout out po sa inyo lahat. Subscribe po kayo. Bye bye po.